Ano ang aklat ni Enoch at dapat bang kasama ito sa Biblia? Ang aklat ni Enoch ay alinman sa ilang pseudepigrapal na aklat, mga aklat na ipinagpapalagay na sinulat umano ng isang manunulat pero hindi totoo at o walang sapat na batayan, na isinulat umano ni Enoch, ang ninuno ni Noe. Ang Enoch na ito ay ang anak ni Jared, Genesis five eighteen. Si Enoch din ay isa sa tatlong tao na dinalang buhay ng Diyos patungo sa langit. Ang dalawang iba pa ay si Elias at Jesus, gaya ng sinasabi ng Biblia, at sa buong panahong iyon ay namuhay siyang kasama ng Diyos. Pagkatapos nawala siya sapagkat kinuha siya ng Diyos. Genesis five twenty-five. Tingnan din ang Hebreo eleven five. Karaniwang tinatawag sa pariralang Aklat na Enoch na tumutukoy sa Fern Enoch. Ang aklat na ito ay tanging umiiral lamang ng buo sa salitang Etiope. Ang aklat ni Judas, na kabilang sa mga aklat ng Biblia, ay bumanggit mula sa aklat ni Enoch sa mga talatang Parasam seventeen. Tungkol din sa kanila ang pahayag ni Enoch na kabilang sa ikapitong salinlahi mula kay Adan. Sinabi niya, "Tingnan ninyo, dumarating ang Panginoon kasama ang kanyang libu-libong mga banal na anghel upang hatulan ang lahat." Ang pagbanggit ni Judas ay isang lamang pagbanggit sa Biblia mula sa isang aklat na hindi kasama sa Biblia. Binanggit din ni Pablo ang sinabi ni Epimenides sa Tito one twelve, pero hindi iyon nangangahulugan na bibigyan din natin ng anumang karagdagang autoridad ang mga sinulat ni Epimenides. Totoo rin ito sa Judas one fourteen fifteen, Genesis five one to twenty-four. May ebidensya na ang binanggit ni Judas ay totoong inihula ni Enoch. Kung hindi ay hindi sasabihin ng Biblia na ito ay galing sa kanya. Tungkol din sa kanila ang pahayag ni Enoch na kabilang sa ikapitong salinlahi mula kay Adan, Judas one to fourteen. May ebidensya na ang sinabing ito ni Enoch ay naipasa sa pamamagitan ng tradisyon at sa huli ay naitala sa aklat ni Enoch. Kung babasahin mo ang mga aklat na ito, kailangan mong ituring ang mga ito na kawili-wili pero may pagkakamaling dokumento sa kasaysayan, hindi bilang kinasihan at makapangyarihang salita ng Diyos.